Ngani, mga kabons, ang kinabuhi namo diri, mga kabons, oh. Inani ang sistema sa unsaon pag abot diha sa highway ang produkto ninyo sa lanot. Una, muugbo ka og kahoy diri sa yuta. Himuon nimong bawog. Kini bawog. Kay kining bawog mo ni hiktan sa pisi. Ang purpose sa pisi mo ni paingon na pud diri sa ubos. Para mo ipit sa ABAKA, tanawan ninyo, oh. Oh, ipito ng ABAKA. Birahon. Nganong moipit man na? Dire na pud na siya nga porsyon. Tanawang tiil, oh. Bira ABAKA.
Samatan.
De, tamak na ron, tamak. Oh, tamakan. Otro tamak. Bang tamak. Bira dayon. O nya ang resulta sa pagbira sa baka mo na ni. Mahimo na siyang pino. Kini mo na ni siya pino. Ang pagbira be, giya atong bidyuhan, gi bira lang diha.
Diha ano sa abak.
Ipit. Bira ah. Sablay din diha. Kasi kuha.
Tana.
Kuha. Ipit.
Binta dito kay Landong.
Na balihon. Sablay din diha.
Pa diri ang daan diri.
Okay, daghang kay salamat, mga kabon, sa inyong pagtanaw.